What's up mga meses? Welcome back to our YouTube channel! Sa mga kapwa O F W ko po, meron po akong isang apps na i-share sa inyo na makakatulong sa inyo para sa mga mapang-abusong amo. Halimbawa po, meron kayong amo na kayo ay sinasaktan or kaya kinakalkal ang mga gamit or kaya kahit anong bagay na ginagawa ng amo nyo sa inyo na, na hindi maganda, ay pwede nyo po itong gawin para maging ebidensya. Kung hindi po kayo makagamit ng camera or ng video at baka mahalata kayo ng inyong mga amo, gawin nyo po ito. At syempre, kung interesado ka sa video ito, tapusin mo hanggang dulo. May ikikwento nga po pala ako sa inyo. Meron akong isang friend na talagang kinakalkal yung gamit niya ng kanyang madam at hindi niya alam kung bakit. Natatakot siya kasi nga baka mamaya lagyan siya ng mga ginto or ng mga gamit ng kanyang madam tapos siya ay mapagbintangan. Gagawin ang lahat para mapasama siya. At ang ginawa naman ng aking friend, nung siya ay nagdududa na na talagang yung mga gamit niya ay umiiba ng pwesto at parang binubuklat nga ng kanyang amo, nakakahalata na siya, nagdududa na rin siya. Ang ginawa niya po ay dinownload niya tong apps na ito. At itinuro niya din sa akin kung papaano, kaya ko din nalaman. I-share ko po ito sa inyo dahil malaking tulong din po ito para sa inyo, lalo na sa mga mapang-abusong amo. So, nung una nga po ay nakakaramdam na siya ng hindi maganda sa kanyang madam, kaya dinownload niya kaagad. Tapos, nung na-download niya na po, iniwan niya po yung cellphone sa kanyang kwarto at nahuli nga po niya. At ginamit niya nga po yung apps na yon at yun na nga po, hindi siya nagkamali. Tama nga po ang kanyang hinala or ang kanyang duda na talagang pinapakalma ng kanyang amo ang kanyang mga gamit. Ngayon ay meron nga po siyang ebidensya na dahil nung una ay talagang wala siyang maipakitang ebidensya at baka mamaya ay mapahiya lamang po siya. Kaya mas minabuti niya na talagang meron siyang hawak na ebidensya.
At hindi nga po siya nagkamali, nakuhanan nga po ng video ang kanyang amo na talaga nga pong pinapakalman ang kanyang gamit. Ang kanya nga lang po talagang kinakatakot kaya siya nag-video ay baka po mamaya ay hindi lang kalkal ang mangyari at baka po mamaya ay tamnan ng kung anong gamit or ginto or na pera na ikapapahamak niya. Dahil ang ibang amo na talagang salbahe ay talagang gumagawa ng paraan para mapahamak ang isang kadama. Marami pong ganyan dito sa ibang bansa. Pero hindi ko naman po nilalahat, kaya doble ingat po tayo. Huwag po kayong mag-alala dahil ari pong apps na ito ay hindi po makikita ng inyong amo na talagang kayo ay nagbibideo. Ito po ay kusang namamatay at kahit po yan ay patay, ay gumagana po ang kanyang recorder at ang kanyang video. At hindi lamang po ito para sa mga kapwa ko O F W. Pwede din po ito sa mga mister na nagloloko. Halimbawa po, nagtatrabaho po si misis, tapos si me-, sa mister parang nagdududa ka na, pwede mo din po itong gawin para mahuli mo. At alam mong nagdududa ka na at hindi na tama ang kanyang mga kilos, gawin mo na ito kung gusto mong mahuli talaga siya. Ito po ay maganda kung nasa Pilipinas ka at wala kang pambiling C C T V at gusto mo nga pong mahuli, ay pwedeng pwede po itong apps na ito. Gawin mo lamang po ito sa iyong cellphone na kunyari naka-charge lamang ang iyong cellphone at hindi alam ng mister mo na nabibidyohan na pala yung mga ginagawa niya. Kaya napakalaking tulong po nito. At kapag kayo po ay nakakaramdam na sa inyong mga amo ng hindi maganda at hindi nyo makuhanan ng ebidensya para maipakita sa inyong mga agency na minamaltrato kayo ng inyong amo or inaabuso or kahit anong bagay na nangyayari sa inyong hindi maganda, ay talagang malaking malaking tulong po talaga ito para sa inyo na may maipakita kayong ebidensya sa inyong mga agency or kaya o kaya sa pulis, if in case. Kaya mga meses, kapag alam nyong ang inyong amo ay may ginagawa ng hindi maganda sa inyo, kaya mga meses, huwag na tayong mag-atubili na i-download ang apps na ito para maging safe tayo at maging practical or wise sa mga amo natin na masyadong mapang-abuso.
Kaya saludo pa rin po ako sa mga kapwa ko O F W na napakababait ng kanilang mga amo. Maging aral po ito sa atin. Maging aral po sa atin yung mga hindi nangyayaring maganda sa ating mga kababayan na talagang hindi nakakaranas ng maganda sa kanilang mga amo. Maswerte pa rin po tayo na tayo ay may mga among mababait at hindi nangyayari yung mga nangyayari sa kanila. Kaya magdasal po tayo parati, wala po tayong ibang kakampi or mahihingian ng tulong dahil malayo tayo sa ating mga pamilya. Wala po tayong ibang kasangga kundi ang nasa itaas lamang po. Wag, wag po natin kakalimutang magdasal. So, ipapakita ko na nga po sa inyo ang apps na ito para sa inyong safety na rin po.
Okay mga meses, una po natin gawin, punta po tayo ng Play Store. Then, isearch po natin ang C C T V Camera Recorder. Ito pong nasa una. Then, ang pipiliin nyo po dyan ay aring pangalawa. I-open ko po siya kasi na-download ko na po siya. Then, yan po. Pindutin po natin ang camera setting. Then, pipili po kayo kung ang gusto nyo sa video quality ay low, normal, or high. Ang pinili ko po dyan is normal. Then, sa flash naman po, kung gusto nyo may flash, pindutin nyo lang po ang yes. Then, kung ayaw nyo naman po, pindutin nyo ang no. Then, sa camera, kung gusto nyo naman pong naka-front, nakaharap, nakaharap sa inyo, pindutin nyo po ang front. Then, kung gusto nyo naman po yung nakatalikod, rear po ang inyong pipindutin. Then, sa screen lock naman po, kung gusto nyo naka-screen lock, pindutin nyo po ang yes. At kung gusto nyo naman po hindi naka-screen lock, pindutin nyo po ang no. Then, sa silent video naman po, kung gusto nyo naka-silent ang video, pindutin nyo po ang yes. Then, kung di naman po, ay pindutin nyo po ang no. Then, sa show preview naman po, kung gusto nyo naka-show preview, pindutin nyo po ang yes. Then, kung ayaw nyo naman po, ay pindutin nyo ang no. So, sa akin pong video quality, ang gamit ko po is normal. Then, sa flash naman po, ay gusto ko ay wala. Then sa camera naman po, gusto ko ay naka-front, nakaharap po, para alam ng amo nyo na hindi nyo siya binibidyohan. Akala niya ay nakapatay lang. Then sa screen lock naman po, no. Silent video, no. Show preview, no. So, yan po ay optional lang. Yan po ay nakadepende po sa inyo. Kayo po ang pipili kung anong gusto nyo. Then, pagkatapos nyo pong pumili, ay pindutin po natin ang update. Then, close lang po natin. Then, punta po tayo ng recorded videos. Tingnan po natin, wala po siyang nakarecord na video. Kaya, i-back po natin siya. Then, punta po tayo ng video recorder. Kung gusto na po nating mag-video, punta po tayo ng video recorder. Then, ilagay lang po natin siya kung saan natin gustong ipwesto ang camera. Yan, pindutin po natin ang video recorder. At pag napindot nyo na po, ay pindutin nyo po yung gitna. At dahil nga po front camera ang pinili ko, nakaharap po siya dito sa aircon. Pindutin lamang po natin yung gitna. At gumagana po yung video recorder niyan. Yan po ay kusa na pong namamatay or pwede nyo naman pong patayin or pindutin sa tagiliran para mamatay ang ilaw. Hindi po yan mahahalata ng inyong mga amo na kayo ay nagbibideo. Akala lang po nila ay nakapatay ang inyong mga cellphone. Pero ang hindi po nila alam is gumagana po ang recorder video niyan. Makikita nyo po na gumagana ang video recorder niyan. Ito pong nasa taas. Yan po. Then, kapag tapos na po natin at gusto na natin i-stop, pindutin lang po ulit natin ang gitna. Then, back po natin. At punta po ulit tayo sa recorded videos. Then, yan po mga meses. Makikita nyo po itong video.
So dito ko na po tinatapos ang videong ito at sana po ay nakatulong sa inyo ang aking kaunting ibinahagi sa inyo pa para sa inyong safety.
Thank you for watching. Please huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Thank you and God bless you.